So, ito ang aking niluluto today, ang lunch namin ng anak kong babae. Piniritong isdang buri, hindi ko alam sa Japanese, sa atin ng isdang buri. Isa siyang malaking isda na kung titignan mo, kala mo yellow fin, pero ang karne niya, yung laman, ano siya, pino, hindi siya matinik. Hindi naman siya white fish. Check ko sa internet kung ano yung buri sa, ano, parang hindi naman siya mackerel, hindi siya tuna. Pino yung ano niya eh, pino yung laman, tapos hindi siya matinik. Tapos gagawa ko ng sawsawan na nilamas na kamatis sa patis na may konting mainit na tubig, tapos pipigain mo siya, yun, isasabaw mo siya sa kanin, gumawa ka na ng ibang salad. Kaya lang ito lang ulam na eh. Ito tsaka to ulam na namin ng anak ko. Tapos mag-yogurt na lang kung kulang ang, hindi balance ang diet. Binilhan ko siya ng ano, blueberry na yogurt. Iprito ko ito. At exhaust fan. So, itong ulam ko today. Ako, papapakin ko lang ito kasi masarap siyang papakin. Japanese po ito, hindi po ito piniprito. Usually, ginagawa po itong teriyaki. Niluluto nila sa mirin. Para siyang pa-stew na palaga, pa-simmer, na manamis-namis na may asukal at Japanese soy sauce na may kaunting fish broth, may sugar. Usually, may ano eh, matamis na ang luto nila dito, matamis, pa-teriyaki. Or nilalagay nila sa miso soup. Parang sinigang. Yung miso, wala siyempre maasim o lemon, pero nilalagay nila sa miso soup yan. Pero ako, ganito ginagawa ko. Tanga, nga, nga, nababadala ko. Tapos hiniwa ko siya ng pino. So, ito, maaaring lamasin sa kamay, siyempre. Hiniwa ko na lang siya, tapos ibuhusan ko siya ng tubig. Mga 1/2 cup yan. Dudurugin. And then, titimpla natin ng patis. Ang patis, depende na rin sa inyong panlasa. Yan, lagyan ko siya ng patis. Nung bata nga kami, pag walang patis, asin lang eh. Tapos lalamasin ng tatay ko yan ang kamay niya. <laughs> Kadiri!
Kasi pag hindi ko hiniwa ng ganyan niya, sasabihin ng anak ko, nilamas ko sa kamay eh. Hindi kakain ng anak ko. Alam niya kasi pag nilamas sa kamay eh, hindi nahiwa yung kamatis. So, kailangan hiwain ko siya. Medyo maarte yung aking dalagita. Pag hiniwa ko yan, kakain siya. Pag nakita niyang durug-durug yung kamatis na hindi niya, sabi, "Mama, nilamas mo sa kamay ito eh, no?" So, parang kakainin niya, kailan may reklamo. Nagre-reklamo. So, para hindi na maraming daldal, satsat, hiniwa ko na lang siyang maliliit na ganyan. Tadtarin, tas tikman ko kung okay na yung lasa. Maasim. Sarap. Sarap buhos sa kanin. Tapos yung piniritong isda. Ayan. Ay, grabe. Sarap. Tulog pa yung anak ko. Kain tayo. Yan lang ang kanin ko. Siguro mga tatlong kutsara lang ito. Baka dalawang kutsara nga lang to. Tapos ito yung patis na may kamatis. Mga tatlong kutsara ng kamatis. Hindi na, haluin ko lang siyang ganyan. Parang lugaw. O kahit wala. Gusto ko siyang pigaan. And then, ready to bite. Gusto ko mas marami pong ulam kaysa sa kanin. Ito po itsura ng karne niya, o laman. Ayan. Yan yung itsura niya. Pino, wala siya masyadong tinik. Kung titikman mo siya, akala mo karne or para siyang mas malambot lang sa manok. Parang akala mo breast chicken. Di ba ang breast chicken medyo dry at medyo parang matigas. Ito malambot. Very soft. Pero hindi siya nadudurog basta-basta, hindi katulad ng mga white fish. Nadudurog. Parang talakitok. Tanggalin natin yung parteng itim. And then, kain tayo. Sarap. Ito po lunch ko. Yung breakfast ko, gatas at cereal. Ito po binreakfast ko. Siguro mga tatlong kutsara lang nito at gatas. Tapos green tea. Tapos nagpunta ako ng dentista kanina. Tinapos yung check ng ngipin ko.
Ito. Kakalaba ko lang. Nagkalaba, sampay. Nanonood ako ng Duterte news. At natutulog yung aking anak. Gusto ko lumaboy. Hindi ako makalaboy, iniisip ko kasi ang anak ko, pag iniwan ko, yung pagkain niya. So, sa Sabado na lang ako lalaboy. Tomorrow or sa Sabado. Tsaka anong oras na ngayon? Hapon na. Sa Sabado kasi, may aatinan po kung ano, naubos ko yung isang isda. Sarap siya eh. I-check ko sa internet ano tawag isda tong buri. Hindi ko siya kilalang isda sa Pinas. At hindi ko rin alam tawag sa English niyan. Buri yan. Buri, buri mo. Ang pangit na pakinggan, ano, buri. Sa atin, buri ng ina mo, buri, buri mo, parang puday. Buri mo, parang bastos yata ang buri. Di ba parang sa probinsya ang tawag ang buri, bastos? Di ba? Sa Japan, isda ang buri. Buri mo. Masarap eh. Yung balat, masarap din kainin. Maraming collagen yan. Collagen. Lagyan natin lemon. Ayoko na magkanin. Sarap. Busog! And then, ito aking green tea. Alam mo, wheatgrass, ano? Kaya kainin ko lang ng wheatgrass. Pero green tea po ito. Warm. Warm na green tea.